Hi! Welcome back again to Bryllez Channel. Ang lahat po ba ng ating mga social pensioners ay nakakuha na ba ng kanilang social pension na nagkakahalaga ng 6,000 pesos para sa first semester ng taong ito? O nag-aabang pa rin ba tayo para sa schedule ng payout? Kung wala pa po kayong natatanggap o wala pang schedule na dumarating ay panoorin nyo po ang video na ito, baka andito na ang schedule na hinihintay nyo. But before po tayo mag-start, kung bago ka pa lang sa aking channel, please do kindly subscribe, like, and share na din para lagi po kayong updated sa mga bagong balita patungkol po sa inyong mga benefits at financial assistance.
Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel. Subscribed Bryllez Channel.
With no further ado, let's begin na po sa ating topic, the payout releasing of 6,000 pesos social pension.
Subscribed Bryllez Channel.
May schedule na, alamin sa inyong lugar kung kailan at anong oras. Para po sa ating mga social pensioners na nakakuha na ng kanilang social pension, masaya po ako sa inyong natanggap. Malaking bagay po yan para sa inyong maintenance at pang-araw-araw na pagkain. Subalit marami pa rin sa ating mga senior citizens ang hindi pa nakakatanggap sa ngayon at naghihintay pa rin ng payout releasing ng kanilang cash benefits. Kaya ibabahagi ko po sa inyo ang ilang piling lugar na naglabas na ng kanilang payout schedule ngayong buwan. Nangunguna na po dito ang Pasig City, na naibahagi na ang nasabing pensyon noon pang April 26 hanggang April 30, sa nilabas na schedule ay well-organized ang nangyaring payout releasing. Ang Navotas ay tapos na din noong April 29, ang Pateros naman ay paparating pa lang this May 20 hanggang 24, kaya may oras pa para paghandaan ang mga dadalhin na dokumento. Sa Bukidnon naman ay sa May 9 to 10 as per schedule na nakikita nyo sa inyong screen. Sa Zamboanga Sibugay naman ay nakaschedule this May 20 hanggang 22. Sa Maasin Leyte at Samar ay tapos na din ang releasing noong May 2, at ang Barangay Inangatan Leyte ay nakaschedule sa May 10. Ang Barangay Nara sa Palawan ay gaganapin sa May 9 as per schedule na makikita nyo sa screen. Tapos na rin ang Barangay Talisayan noong May 1, sa Pagsanjan Laguna naman ay tapos na din maibigay noong May 6, at sa Bohol naman ay ongoing pa rin hanggang May 8. Sa Bislig Surigao del Sur ay nakaschedule mag-release this May 9 hanggang 10. Sa Damilag Bukidnon at sa Tabango Leyte ay nakaschedule to release on May 10.
Sa ngayon ay kakaunti pa lamang ang naglalabas ng kanilang payout schedule, but definitely ang inyong social pension ay maibibigay din, maaaring inaayos pa ng dswd at ng local government unit. Kaya't, abangan nyo po sa inyong LGU ang announcement kung kailan ang schedule of payout, at ihanda nyo na po ang mga dokumento na ipipresenta sa araw ng payout. Paano naman kung wala pala kayo sa listahan na mabibigyan ng nasabing social pension of 6,000 pesos? Kapag ganito po ang mangyari, ay agad po kayong makipag-ugnayan sa inyong OSCA office o sa SIP para malaman nyo ang dahilan kung bakit. Para sa iba pang mga detalye at impormasyon ay may mga ginawa po akong mga video tutorial na makakatulong po sa inyo. Pwede nyo po itong panoorin, mga grounds o dahilan bakit po kayo natanggal sa social pension beneficiary. At para naman sa mga wala pang senior citizen IDs ay meron din po tayong tutorial. Hangad ko na makatulong sa ating mga senior citizens kahit sa pamamagitan lamang ng aking mga videos. That's it. Sana ay makadagdag impormasyon po ito para sa lahat ng nag-aabang pa ng kanilang social pension payout. Naway ang lahat ay makakuha na ng kanilang social pension. Disclaimer lamang po, hindi po tayo empleyado ng dswd o ng alinmang ahensya ng pamahalaan. Ito ay base lamang sa aking pagsasaliksik at kaalaman para maiparating po sa ating mga senior citizen ang magandang balita. Marami pong salamat at patuloy pa rin po kayong tumangkilik sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.